Magandang araw mga kauno! Ako si Doc Ezra Malab at ito ang numero unong alaga, ang inyong katuwang sa matagumpay na pag-aalaga ng baboy. Ngayon, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pangunahing pamamahala sa babuyan, ang pundasyon ng matagumpay na hog raising. Kasama rin natin ang isang kabalikat mula sa isang best practice farm upang ibahagi ang kanilang kaalaman upang mas mapabuti ang pangangasiwa sa ating mga alagang baboy. Ang tamang pamamahala sa babuyan ay nagsisimula sa mga pangunahing aspeto ng kalinisan, organisasyon at tamang paggamit ng resources. Narito ang ilan sa madapat tandaan. Siguraduhing malinis at maayos ang babuyan sa lahat ng oras. Magkaroon ng malinaw na plano para sa waste management upang maiwasan ang pagkakasakit ng alagang hayop. Tiyakin ang tamang bentilasyon at temperatura sa kulungan ng mga baboy.
Mga kauno, usapang management naman tayo ngayon. Kasama pa rin natin si Sir Jose ng Yarcia Farm. Dahil ang tamang pamamahala ay isang susi sa matagumpay na pag-aalaga. Sir Jose, ano po ang inyong maibabahagi para sa matagumpay na pag-aalaga?
Sa aming farm, ang wastong pamamahala ay nakakatulong na maiwasan ang sakit at mapanatili ang kalusugan ng mga baboy. Mahalagang bigyan ng oras araw-araw sa paglilinis at obserbasyon upang masiguro ang kalusugan ng ating mga alagang hayop.
Ang maaliwalas na kapaligiran ay nakakatulong sa mataas na productivity. Narito ang mga tips upang masigurado ito. Gumamit ng tamang disinfectants para sa regular na paglilinis. Siguraduhing sapat ang espasyo para sa bawat baboy upang maiwasan ang stress. Magbigay ng access sa malinis na tubig at tamang feeds.
Sir Jose, sa tingin po ninyo, ano po ba ang naidudulot ng malinis na kapaligiran?
Ang malinis na kapaligiran ay nagbibigay daan sa mas mabilis na paglaki ng mga baboy at tumutulong maiwasan ang outbreak ng mga sakit. Kung malusog ang ating mga alaga, magiging masaya ang ating paghahanap buhay.
Nakakabilib talaga ang iyong pamamahala dito sa iyong farm. Salamat, Sir Jose. Salamat, Kabalikat, dito sa Numero Unong Alaga.
Maraming salamat sa ating kabalikat Yarcia Farm sa pagbabahagi ng kanilang mga insight at tamang pamamahala ng babuyan. Tandaan, ang maayos at malinis na kapaligiran ay pundasyon ng tagumpay sa pag-aalaga ng baboy. Para sa karagdagang impormasyon at tamang produkto tulad ng UNO+ Feeds, bisitahin ang aming website o kontakin ang pinakamalapit na distributor. Ako si Doc Ezra Malab at ito ang numero unong alaga.